Hello, hello mga katigs. Mag-first ten minutes break na tayo. Ito yung salad of the day. Ano, ano, may kuskus yata ito eh. Ayan, may kuskus yata ito. At saka mga fruits yata. Ayan ang salad of the day. Ito, wala akong itlog. Kasi kumu- kumain ako ng frittata kanina. Yung frittata, ano yun? Made from egg yun eh. At saka yung dressing ko, hindi yung Hundred Island. Iba yung na- nadukot ko. <laughs> Nakita ko mas malayo kasi nilagay yung Hundred Island kasi kaya iba itong ano, um, dressing ko. Ayan, yun ano ko. Yan, simple na, wala nang maraming ano. May dala, may dalawang buto-buto na lang doon. At saka yung ano, yung dried cranberries na lang. Ewan ko lang kung ano yung dried cranberries niyan, kung may malaki, mataas din ang potassium. Kasi kailangan tanggalin ko lahat ng mata, mataas ng potassium two weeks bago mag ano, magpa-lab na naman. Kasi yun lang ang problema eh. Ngayon, ang panulak ko ay tea, green tea pa rin. Kaya ngayon, kainan na. Bye-bye.